Ayan, good morning, mga kaloka. Ayan, lalakad-lakad ang inyong lingkod. Bibili ko ng itlog. Ayan. Maglakad-lakad na tayo. Ayan, guys. Super nakapayong ako. Ayan. O, di ba? Kasi umuulan. 5:40 yung oras. Bili tayo ng itlog. 5:40 AM na. Iniwan ko yung anak ko sa bahay, tulog pa eh. Lapit na ako sa tindahan. Ayan. Dito na tayo. Ayan, mga kaloka. Pabili itlog. Pabili ng egg.
Uda na itlog na ubos.
Ha, wala na. Hotdog. Humira.
Hotdog, 12.
Ano yung hotdog yan?
So, Bossing cheese dog.
Wala. Ano ba? Wala na itlog. Itlog na lang kung tayo.
Sirot na.
Wala. Eh, muna. Kabila. Okay, dito muna ako sa kabila. Naubusan daw ng itlog. Ayan, guys. Dito ako sa kabila bibili ng egg. Pabili. Pabili po itlog. Dalawa po. Ayan, guys, tinda ng tinda niya. Naubusan ng itlog. Ang ganda rin ng bahay dito, oh. Diba? Ito po yung Bicol dito sa, ayan, guys. Ayan. Ayan. Magkano pa ito? Thank you po. Ayan, guys. Nakabili na ako ng itlog. Ayan, guys.
Opo, umuulan. Ba yan? Thank you po. Ayan guys, uwi na tayo. Nakabili na ako ng eggs. Ayan. Ang mahal ng egg ngayon, in fairness. Lahat naman ata ng bilihin nagmamahal, lalo pag December. Eh, syempre yung egg everyday use ng tao. Ayan guys. Ayan guys. Pauwi na ako. Ayan. Luluto ko ng egg. Wala. Yung anak ko. Ito yung ulam niya. Buti walang aso ngayon, no? Tulog pa nga yung anak ko, eh. Ayan, pauwi na ako, guys. Bye muna, mga kaloka. Yeah, this one, may egg na ako. Bye-bye.